Oh. Naminar mo ninyo god. Sige. Oh, one is Sir Dodong, one ang room sa room 625. Hello, good evening, good afternoon. How are you guys? This is up, up, up. Hello, I'm Joy. Welcome to Dubai. Welcome. This is our house. Huh?
Mao to guys, pag na mo prepare sa hotel, exit na mi o bagtas balik na to sa Mall of Emirates. Wala sa itagad ron kay paspas mi migsulod sa Mall of Emirates kay grabe gyud ka init sa gawas. Siya, guys.
Saan siya?
Ma diferensya gyud niyo, mga busing, kung unsa maagi sa babae o lalaki mari og boy. Busa, before mi mangumpra, mamalit sa among ganahan, gusto, kaon sa mig ice cream. Pull down ba? Pull down.
Ah, pa dong. Ayaw na siya, murag dag, murag siya sulob lima ka tao. Murag sulob lima ka bugtaw. <laughs> Nawa ang kulor na. <laughs> Nawa ang kulor. Ano na? Ayun, ayun. Ayun, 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 sorry. <laughs> Unsa na yung sulob? Pang opisina na? Minaret. Lakos? Ah.
Lakos yung
Lalay de. <laughs> Lalay de. Ay. Ayaw, lay. Lalay oh. Lalay lagi.
Ug mao to nga rin ang kutob ang mga taga-Panabo na nabo sa Satwa. See you soon. Happy viewing, guys. Vlog. Vlog vlog.